Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyo pong host. At napakaganda ng ating pag-uusapan ngayon. Bibigyan natin ng talakayan, pag-uugnay-ugnay dito po sa ating YouTube channel. Ang title ng ating <laughs> pag-uusapan ay Takot ka ba sa Pulis? Yan ang ating pag-uusapan. At meron po tayong tatlong uh, mga magigiting na mga kapulisan na nakita ko po. At yung iba po ay Uh, na-meet ko personal, yung isa po ay naging classmate ko uh, sa uh, Bible School, at yung isa naman ay napapanood ko sa social media. Naging classmate ko siya sa Bible School, mga ilang um, uh, semester lang, no? And then mamaya ikukwento ko po sa inyo. So tuloy-tuloy na po tayo. At wala nang paligoy-ligoy pa, katulad ng ginagawa natin dito, panonoodin po natin yung kanilang mga video. Dahil nais ko pong sabihin sa inyo, kaya po natin ito tatalakayin ay para hindi po tayo matakot sa pulis. Okay? Naalala ko bigla na pag yung mga bata, no, uh, matitigas ulo, o kaya naman hindi mapagsabihan ng magulang, no? <gasps> Na-spoiled. Ang ginagawa po, kung hindi po multo ang pinapanakot sa mga bata, pulis, no? Natatandaan ko yan nung bata ako. Wala, andyan na yung multo, di ba? Mami, andiyan na yung pulis, eh may multo diyan, no? Ewan ko lang kung may narinig ba tayo Bombay. Wala naman tayong narinig na pananakot sa Bombay, no? Ginagawang panakot sa mga bata. Uy, may Bombay diyan, wala. No, pulis lang talaga, no? Kaya lumaki yung bata, takot sa pulis, na dapat hindi naman tayo matakot sa pulis dahil uh, ang mga pulis po, ang mga kapulisan po natin, no, ang P N P ay kakampi po natin mga mamamayan. Kaya naman hindi na tayo magpapaligoy-ligoy katulad ng ating sinasabi, no? Uh, i-share ko po sa inyo yung kanilang mga video. At salamat po. Um, unahin po muna natin uh, si... May, pasensya na po, dumaan yung pusa ko. Si Sir... Okay, hindi ko makita. Teka lang ha. Ayan. Share na natin to. Bigla ko. Ayan, okay, sige. Unahin na natin to si Sir. Uh, si Sir uh, Pareño T V. Ay, teka muna ha. Wait lang. Hindi ko makita yung... Ayun, okay. Nakita ko na. Yan. Alam nyo, nakakatuwa, no? Kasi nung pinapanood ko yung mga, mga video nila, nabibless ako sa mga pulis na to kasi ano eh, cool lang sila. Okay, ito na.
Anong nangyari? Okay. Naka, naka-share na ba? Ah, teka lang ha. Nakikita niyo na po ba? May sound? Okay, may sound, no? Ito po, gusto ko pong panoorin natin to na itong ano na to, uh, vlog na to. Nakakatuwa kasi tignan niyo to ha. Isa lang to sa ginagawa ni
Ang akala ng iba pag ika'y peace.
ayan. Aba, may music pala. Di ba?
Landas na tinatahak ay laging nalihis.
Aba, ang ganda ng ano, no? Ang ganda ng, ng background music, no?
Sa isipan nila'y walang pulis na malinis.
Naman pusa ako, daanan-daanan. <laughs> Pasensya na po, ah.
Masakit man sa dibdib ay tinitiis.
Okay, uh, ang tatay kong pulis, ayun, noong nadaanan namin, tumirik ang gitna ng kalsada.
Ang sabi, itay, huwag mong pansinin.
Hindi naman tayo makopyright nitong music, ano?
Ano man salita na sa akin ay dumating.
Ayan, tignan, itong, ayan, no, itong uh, vlogger na si uh, pa, pare ko, Parenyo T V, ang ganda ng mga, ano niya, ang ganda ng mga ginagawa niya, no? Tumutulong siya sa mga nasa daan, katulad ng pinanonood natin. Tapos, uh, may mga palaro siya.
Basta siya nga.
May mga palaro po siya. I-off ko lang po yung ano, no, yung sound kasi baka ma-copyright tayo. May mga palaro po siya sa mga bata at sa mga adults, no. Ang huli kong napanood sa kanya, hinahanap ko kanina yung takot ka ba sa pulis? <laughs> Doon ako nagkaroon ng idea, no, uh, kay Sir Parenyo T V. Uh, yung pangalan po ng vlog ang iiwan ko po sa inyo para tumatak sa atin at isubscribe nyo po sila. Ito, sa Pasay lang to, Heritage Hotel. So, para tumatak po sa atin at isubscribe nyo po sila, ito po yung mga kapulisan natin na talagang dapat igalang at mahalin, no? Talagang tumutulong. Ang katulad ng sinasabi ko, no, yung huli ko napanood sa kanya ay yung kumu, uh, kum, uh, yung vlog na meron siyang maraming barya sa sasakyan. <laughs> Tapos padadakotin niya ng ano, ng yung mga bata, no, tatawagin niya. Tapos uh, kakausapin niya, tapos sabi niya, marunong ka ba dumakot? <laughs> Tapos dadakot yung bata doon sa, ang daming barya eh, no? Pagdakot, yun, no? Meron nga isang bata, marami makukuha eh. Meron isang bata doon, dalawang kamay ginamit eh, no? Talagang nakakuha siya ng ng ano, ng maraming barya, pambaon. Kaya, sir, saludo po ako sa inyo. Sir Parenyo T V, i-subscribe niyo po yan at check natin, no, kung ilan yung followers ni sir. Ayan, hindi na, hindi natin ito tatapusin. Gusto ko lang po makita niyo yung kanyang mga activity at ang dami po niyan. Makikita po ninyo sa kanya pong uh, account. Marami po siyang mga video na nagawa at ang dami na rin pong followers. Nagbibigay din po siya ng advice, tumutulong siya, at nasa ano po siya, ayan oh, nasa one point two million followers si Parenyo T V, si Sir Parenyo T V. Kaya uh, i-like nyo po siya. At ayan, makikita nyo po sa kanyang uh, Facebook account. Ayan oh, ang dami oh. Grabe ka, kabako, grabe ka bako, munti ka na naman ako. Ayan, panoorin nyo, maganda yan. Maaaliw kayo at I'm sure mamahalin nyo ang mga kapulisan. Okay? Sana naman hindi tayo ma ma-restrict ni Sir. <laughs> Pag nakita niyo to, baka hindi tayo payagan eh, no? Ng ating mga kapulisan. Pero ginagawa natin itong vlog na to kasi nakakatuwa. Hindi ko makita yung hindi ko makita yung uh, video na napanood ko nga katulad na sinabi ko kanina sa vlog ni Sir Parenyo T V. Kasi doon makikita mo yung bata na nagpa-games po siya. Nakakatuwa po. Ayan, baba na po natin. Nakakatuwa po yung kanyang mga vlog, tumutulong siya sa maraming mga kababayan natin at nagbibigay po siya ng saya. Okay. At uh, ito, hindi lang po itong tatlong to ang iba-vlog ko ng mga pulis kasi ang dami po nakita ko ng mga kapulisan na meron pa nga nagra-rap na, may nagra-rap na, na, na vlogger, may mga nagpapagame sa kalsada, di ba? So, itong sunod na na ibibigay ko po sa inyo ay uh, isang pulis din po siya. Salamat po, Sir Parenyo T V, kay Police Sir Officer Parenyo T V. Ang sunod po na ibibigay ko sa inyo ay pulis din po siya at na-meet po namin itong magkapatid sa pagbabike. Ang ano naman po niya ay mahilig po siyang magbike. At nakakatuwa po dahil uh, very approachable siya. Una pa lang na nakita ko sa kanya, sabi ko, uh, pulis to kasi yung tindig niya tsaka yung, yung kanyang aura, no, malalaman mo talaga na pulis, di ba? So, walang iba, binibigay ko po sa inyo si Sir Roxxtrip, ang ating pong na-meet sa sa okay sa Maynila, sa Manila, sa ano po, uh, Parañaque, no, boundary ng ano bang lugar to, bigla ako nakalimutan. Ito po ay boundary ng uh, Parañaque, Cavite. Yung isang island po doon, napakaganda. Uh, doon po namin siya na-meet, no? Nakaka-bless po ito si Sir Roxxtrip. Mahahanap niyo po yung kanyang YouTube account. Ang pangalan po ay Roxxtrip, si Sir Roxxtrip. At siya po ay may seven point four thousand followers. Uh, paki-subscribe na rin po siya at Nakakatuwa po dahil sila po ay uh, very approachable at tagapagtanggol natin. Mahilig po siya magbike, pero panoorin natin to. Ang ganda nito. Ha. Tignan natin to. Ayan po yung ginagawa ng ating mga kapulisan. Diba? May sound ba? Hindi naman tayo ma-ano, no? No copyright. <laughs> Ayan. Nilagyan ko ng sound, wala pa rin. Saya nila. Wala. Dapat may sound na to. Ayan. Meron? Ayun, no? Teka lang. Check natin. Sound check. Tapos may sound. Hanap tayo.
Hoy, te!
<laughs> Mga sound check. Mga, eh, bakit wala kaya sound? May sound to eh. Teka lang muna ha. Check nga natin ulit din, din eh. Oh, meron naman. Naka-share sound. So, wala. Pero ito meron, no? Okay. Ayan, oh. Ito natin yung ating mga kapulisan. Alam niyo po, araw-araw po natin sila ipag-pray. If not every day, kapag tuwing darating sa isip nyo na mapag-pray yung ating mga uh, kapulisan o kung sino man po namumuno sa bansa natin, ipag-pray natin. Di ba? Eto, tignan natin yung kanyang mga travel. Eto, may papakita ko sa inyo. Ito, pinatag na kagubatan. Sana ano, may sound.
Mas bike mo dito ka dumaan.
Ayun! Ah, naka-off pala ako.
<laughs>
Ayun, okay, yan, yan, yan.
Wow. Ba't ganito na ang kalsada dito?
Ganda, oh. Tignan nyo.
Mukhang gagawin ng subdivision to.
Ayan ang mga pinupunta ni Sir Roxxtrip. Talagang napatag na.
Pinapatag na.
Grabe.
Ayos, iniwan yung ano, puno.
Hindi, grabe, no?
Sinisira nila yung kalikasan. Yung dating gubat, ngayon magiging subdivision na.
Ayan. Hmm.
Kaya nasisira yung kalikasan.
Grabe, alam nyo, dadalhin kayo ni Sir Roxxtrip sa iba't ibang lugar.
Grabe, alikabok dito.
<laughs> Dito sa Pilipinas.
Kapal.
Ngayon, nasa ano sila eh, nasa, uh, kung di ako nagkakamali, uh, Rizal.
Oh, may gulay.
Nag-explore sila sa Rizal.
Dami. Ah.
Grabe, ano?
Isang pagkakamali, mga kaibigan, simplang ka dito.
Oo.
Semplang.
<laughs> Ay, tapos na. Ayan. Ang ganda, no? Ayan, subscribe niyo po siya sa YouTube at sa Facebook. Ganda, sir. Thank you, sir. Te-, teka lang, may panoorin pa tayo dito, no? Wait lang. Hindi ko makita eh. May gusto akong ipanood sa inyo dito.
Ayan, no? Ang hindi ng mga pinupuntahan ni Sir, oh. Timberland, ito naman saan to? Lalo na sa mga nagbabike, di ba, dito sa ating mga kapadyak. Pag nakita niyo si Sir Roxxtrip, pansinin niyo. Ito, ang ganda dito, guys. Saan ba yun? Hindi ko na makita. Ito to. Kasi itong ginagawa kong format ng pagbablogging. Ngayon ko lang ito nagawa eh. Kaya nag-e-explore-explore din ako. Katulad niyan, walang sound. Hindi ko alam kung paano. Anyway, dire-diretso po tayo. Ayun, ang ganda ng mga pinupuntahan ni Sir, oh. Nakakatuwa eh, no? Kaya, pag mga ganyan, mai-inspired ka, lalo na kapag ano ka, uh, pumapadyak ka din. Ako, pumapadyak ako, pero mga ano lang, short.
Met you.
Ano daw?
Never I feeling.
<laughs> Kumakanta yata.
Now I do. Yes, I do.
Di ba? Ano, uh, ayan, no? Ayan, Camp, Camp Mosa, Mount Karimot, Montalban, Rizal. Ayan, ina-explore nila yung Tanay, Rizal, at sa iba-ibang lugar to nakakapunta si Sir Roxxtrip, ang ating magiting na pulis. Napakabait po niya nung na-meet namin, no? Sir, maraming maraming salamat sa pagbabahagi ninyo ng inyong uh,
Met you.
mga mga ano, mga adventure sa YouTube at sa Facebook.
Never.
Ayan. Thank you, Sir Roxxtrip. Maraming maraming salamat po. Yan, si Sir Roxxtrip. Very cool po siya. At talagang uh, hindi ka matatakot. Pag ganito yung mga pulis, hindi ka matatakot. No? Mamaya po pag-uusapan po natin after itong mga uh, video, may babasahin po akong um, uh, tawag dito sa Google na napakagandang information pagdating po sa ating mga kapulisan. At syempre, alam sa totoo lang, minsan, ang hirap, no? Ang hirap maglagay sa na, malagay sa uh, katungkulan o sa ganito public service kasi uh, hindi naman pwedeng lalambot-lambot ang mga pulis natin, no? Eh, ang daming napapahamak ng mga pulis. Kaya nga, ang dating nila, maangas sila. Di ba? Hindi naman pwedeng, ah, pakibaba po ng ano, <laughs> ng door window nyo. Hindi naman pwede yung ganun. Parang ikaw yung sobrang, di ba? Hindi dapat. You have to be, ano naman, be confident and uh, you know you're in the authority. So, dapat ganoon. Dahil maraming mga elemento na nagkalat na hindi maganda, no? So, maraming salamat Sir Roxxtrip, Sir uh, Pareño T V. Ang next naman and last na i-share ko po sa inyo, ito po yung naging <laughs> classmate ko naman ng ilang Isang, wala, isang semester, di pa nga yata namin na natapos ko yata isang semester o dalawang semester. Kasi hindi ko na natuloy. Teka po, saan ba yun? To, to, to. Ang hirap. Nahirapan ako sa schedule ko. Uh, nag-educ po ako sa isang, eto, walang iba, pakilala natin, kundi si, uh, walang iba, kundi si Sir Moto Patrol Vlog na may two million followers. Yan, kilalang kilala niya, batang-bata. <laughs> Ah, at nakakatuwa rin yung kanyang journey, no? Uh, nakasama, nakasama, uh, hindi, uh, naging classmate ko po siya sa isang Bible school online. Kasi, no, di ba, nauso yung online classes. So, uh, nagtuloy-tuloy, nagtuloy-tuloy pag-aaral. Ako hindi ko natuloy kasi conflict sa schedule ko. So, nag-stop po ako, mga ilang semester lang ako. Uh, educ yung kinukuha ko sa Bible school. And then, nag-stop po ako. Pero graduate na rin po ako ng, ano, ng nag-masteral ako and M Div sa isang uh, Bible school sa P B T S, Philippine Baptist Theological Seminary, at pursuing naman po ako ng doctorate or D Min, doctorate, um, Doctor in Ministry. So, huwag natin patagalin, dire-diretso po tayo. Ayan na po, si Sir Moto Patrol Vlog. Yan. Yan po yung, uh, yung pangalan po ng vlog nila ang ating babanggitin. Okay, hindi po yung <laughs> pangalan nila. At mag-subscribe po kayo sa kanila. Ang lalaki na pala ng ano nila, no, ng kanilang mga followers. Ayan, no. At ang ganda rin po niya, no. Nakakatuwa po siya. Kung si Sir Pareño T V nagpapalaro sa sa kalsada, tumutulong sa daan. Sa tingin ko ito rin si ano, si Sir um, si Sir uh, Roxxtrip, at ito din si uh, Sir uh, Motovlog. Tama, di ba? Moto Patrol Vlog. Ayan. Ayan. At ang ganda, nagbabasa na siya, nagbabasa siya ng Bible, nagsishare siya ng gospel, uh, at marami siyang nare-reach out. Yung nakipanood ko yata sa TikTok, nagpakain sila. May kasama siyang kasama, may kasama siyang police, tapos nagpakain siya sa mga street na mga uh, people. Tapos tuwang-tuwa sa kanya, tapos napag-pray po nila. Ayan, na, nanonood din po ako ng kanyang mga vlogging. Mabait pong tong, mabait po itong tao na to, napakabata, no? At sumali din siya sa Gwapong Pulis. Ayan yung mga anak niya. <laughs> Okay, panoorin na, manonood tayo sa kanyang uh, video. Teka lang muna, hindi ka ba dapat maraming uniforme? Teka muna. Hindi, meron akong gustong i-share sa inyo dito. Ang ganda nung napanood ko sa kanya. Sana makita ko. Parang natabunan na. Eto yata yun. <laughs> Ayun na, nagpakain sila. Oh. Okay, tignan natin to ah.
Okey.
Ko itong dalawang ito na nakaupo sa gilid ng kalsada at sinabihan ko Hmm.
<chuckles> Ayan, yan, yan.
Siyempre, kahit gaano ko katakaw, hindi ko kayang ubusin to. Kaya naghanap ako kagad na makakasabay kong kumain. Kaya pinuntahan ko itong dalawang ito na nakaupo sa gilid ng kalsada at sinabihan ko sila na sabayan nila akong kumain.
<laughs>
Saktong-sakto at hindi pa nga daw po sila nanananghalian. Pinuupo na nga natin sila at ating hinainan. Nung una eh, nag-aalangan pa sila, baka daw sila daw ang ating pagbayarin.
Ito pala yung sinasabi ko sa inyo kanina 'no.
At kitang-kita mo nga sa kanilang mga mata at bibig ang tuwa na kanilang nararamdaman sapagkat makakakain sila ng libre at masarap pa dito lamang po yan sa Pelayos.
Ano, nagpakain sila. Oo.
At hindi na nga nagsayang ng oras at ito na nga, lapangan na! Ano pangalan mo pare?
Ayan na, ayan, yan.
Jojo po. Ha?
Ayan pala yun 'no.
Jojo. Jojo, ikaw kuya.
Nolly Boy po.
Ha?
Nolly Boy.
Nolly Boy.
Ah, sinishare lang ni Pastor J C.
Yan.
Ni Pastor J C yung uh, in-order niyang pagkain na napakadami. Oh.
Mhm. At maraming maraming salamat kay Sir J C, no?
Siyempre. Oo, Pastor.
Oo, first time natin na maipakain ang ating Pelayos sa mga tao dito
Ah.
Wow naman 'no,
sa kalsada.
Dahil kami ay P N P.
talagang yan sila yung mga nag-aano
Yes.
Yung pulis niyo po, pulis ng Pilipinas.
na
Maging daluyan tayo ng biyaya para sa iba, di ba?
Sarap pa.
Amen, sir.
Tawa ko sa'yo. Wala na nadura, oh.
Di ba?
Oh, di ba?
Loob.
Share natin yung blessing natin.
Amen.
Yes.
Pangmasa ang lasa, di ba?
Oo.
Pangmasa ang lasa.
At sa kahit anong okasyon, ipilayos na yarn. Dahil ang
Yeah.
Wow naman.
Pelayos, kasama mo sa bawat salo-salo.
Maraming salamat Sir J C Lorilla, Police Captain.
Tunay nga po na napakasarap po ng mga putahing sinaserve dito sa Pelayos. Ayun nga po, hindi ko nga po alam kung paano tatapusin itong vlog na to. Kaya ang ika nga ni Parokya ni Edgar, ganito na lamang po, bigla na lang po mawawala. Bye!
<chuckles> Sir, thank you sir.
Mm.
Ah, alam niyo siya po ay
Sila, nasabay nila akong kumain. Saktong-sakto at hindi pa nga daw po sila nanananghalian. Pino
isang, ah, pulis 'no, at isang pastor din. At ka-brad ko 'to, eh. Okey, ah, tres po siya 'no. Nakakatuwa siya, nakakatuwa 'tong mga pastor natin. Nakita niyo po yun ano, nagshi-share sila ng blessing, papakain sila sa kalsada ng mga, ah, less fortunate, umaabot sila. May iba-iba pong klase ng mga pulis na magbibigay po sa atin ng kagalakan at malalapitan po natin. Ngayon naman, ah, basahin po natin. Maraming salamat po sa inyong tatlo. At basahin naman po natin itong, ah, na-Google natin na alam nyo, bakit hindi tayo da-, bakit, ah, hindi dapat matakot sa mga pulis? Yan. Okay. Sabi dito, mahalagang tandaan na ang paggalang at pagtitiwala sa kanila ay hindi ibig sabihin na hindi natin dapat o hindi tayo dapat maging mapanuri. O tama naman, di ba? So, gagalangin po natin sila, of course, pero hindi ibig sabihin na hindi tayo dapat, uh, maging mapanuri. Teka, paano ba 'to? Wait lang po ah.
Sige, i-ano na nga lang natin. Okay, let me continue reading. Ang sabi rito, una, bakit? No, na, nagbigay siya ng tatlong bagay. Babasahin, tatlong points, puntos. Um, babasahin po natin. Una, pagtitiwala sa batas. Ang mga pulis ay may tungkulin na ipatupad ang batas at panatiliing ligtas ang komunidad. Sang-ayon tayo? Yes, I agree. Kapag tayo ay sumusunod sa mga regulasyon at hindi gumagawa ng krimen, wala tayong dapat ikatakot. Yun ang gusto kong i-point, no? Kapag tayo po ay walang it, uh, pangamba, wala tayong, kapag tayo po ay walang itinatago na pangit, no, na masama, no? Wala tayong dapat ipangamba. Hindi po tayo dapat matakot sa kanila. Okay? Pangalawa, profesionalismo. Marami sa mga pulis ay professional at may integridad. Katulad ng ating tatlong pulis na binigay ko po sa inyo, no? Si Sir uh, Police Pareño T V, yan, at si Sir Roxxtrip, at si Sir Motovlog, Moto Patrol Vlog. So sila pong tatlo ay nagsisilbi po bilang uh, pulis sa atin, uh, naglilingkod sa mga Pilipino na uh, na mga ano natin, mga uh, nakakasalamuha po natin na itong mga pulis ito ay hindi dapat uh, katakutan. Pagkilala sa magandang gawa, may mga pulis na nagbibigay ng serbisyo sa komunidad ng, ng tapat at may malasakit. Sila ay nagpapakita ng kabutihan uh, sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. So, katulad nung nakita natin ng mga ilang video, pag napanood nyo po po yung mga video nila, uh, magpo-promote po ito sa atin ng healthy mindset na ang mga kapulisan ay hindi dapat katakutan. Okay? Eto, may sabi rito. Basahin natin. Ang sabi, ngunit hindi rin natin dapat isantabi ang mga isyu ng pang-aabuso at katiwalian sa hanay ng mga pulis. Ayan, nagbigay siya ng warning, no? Bilang mamamayan, ito yung gusto kong i-point out kanina, di ba? Kasi ang hirap talaga, no, pag pulis ka. Matindi po kasi ang temptation pagdating sa mga kapulisan, no? Um, nagsimula sila sa maganda adhikain, pero yung iba nating mga kababayan na mga pulis, mga kapwa natin Pilipino, ay kapag nahai, nahainan ng uh, yung temptation, di ba? Lalo na sa pera, di ba? Marami na issue sa ganyan, sa drugs or et cetera, sa korupsyon, ay nag-end na hindi maganda. Pero alam niyo po, iilan lang po yun sa mga, uh, uh, sa porsyento, kung for example, sa one hundred percent, siguro mga five percent lang yung nauuwi sa ganun. Pero marami po sa mga kapulisan natin ay matagumpay po ang nagiging mga buhay nila.
Okay? Sabi dito, basahin ulit natin, bilang mamamayan, tayo may karapatan na magtanong, magreklamo at maging mapanuri sa kanilang mga gawain. Kasi ito naman, pag tayo naman ay ganyan, um, protection din natin at protection din ng mga kapulisan din natin. Okay? So, ang pagtitiwala ay dapat may kasamang pagmamasid at pagkilala sa mga pagkukulang. Yan ang sinasabi natin, no? Na dapat tayo ay patuloy na pag ma-, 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 magbantay, uh, ma-, magmasid, pero hindi naman yung para ka namang ano, no, uh, takot na takot ka na sa pulis, tapos lahat na lang na sin-, lahat na lang ng ginagawa mo. <laughs> Gina-, ay, naku, baka, baka, baka ano tayo ng pulis, mga ganyan. May mga ganyang ano eh, no, phobia. Kasi may pangit na karanasan sa mga pulis. Pero isang tabi na po natin yon, okay? Sabi rito, sa huli, ang pagtitiwala sa pulis ay dapat balansehin ng pagiging mapanuri at pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa ating lipunan. I agree, no? Dahil naniniwala tayo na itong ating mga kapulisan ay, um, kakampi natin, hindi natin sila kaaway, no? Kaya nga, alam mo, sa totoo lang, nabalitaan nyo ba yung ano, nangyaring, ah, checkpoint, no, na involved na yung isang ano natin, ah, sir natin na pulis. At doon sa checkpoint, ang alam ko may katungkulan yun eh, nakalimutan ko lang eh. Pero di bandang Cavite, no? So nung chineckpoint nila yung sasakyan, syempre pulis ka, magalang ka, ah, di, hindi nila, ah, hindi nila alam na yung kausap pala nila eh merong ano, long barrel, may baril, may ha, nakalimutan ko yung pangalan ng baril, pero maha-, mahaba siya, no. Alam mo, nakakaawa yung pulis, no. Biro mo, napakagalang mo, binabaan mo na ng ano, binaba, ah, kinausap mo ng maayos, tapos pagkatapos nun, binabaan siya, binagbabaril siya. Naawa talaga ako sa pulis na yun. Napaka, for me, napakagalang niyang pulis, professional siya, pero nalagay yung buhay niya sa alanganin. Kaya naman, pag may ma-, na-encounter kayo mga pulis na minsan parang sarcastic magsalita, kasi ano nila eh, <laughs> no, baka na, baka na ano na yon, na may experience din siya na hindi maganda sa mga nakakausap niya na mga, mga ano, na mga tao, di ba? Tayo na mga civilian, di ba? Kasi minsan, ah, sarcastic din yung sagot natin, pero sasabihin naman ng mga civilian kasi sarcastic din naman yung mga pulis. Pero sa akin, sa bu-, sa panahon, sa ano ko, sa, ah, sa, sa aking ano, um, pagmamasid, no, sa mga kapulisan, mga professional naman yung mga nakausap ko mga pulis. Okay, ah, iilan lang yung mga hindi. <laughs> Di ba? At uh, yun lang po yung gusto kong ibahagi sa inyo. Kaya saludo po tayo sa ating mga kaibigan, mga pulis, no? Sila po ay tagapagtanggol natin. Muli po, mag-subscribe po kayo sa kanila. I-promote po natin yung <laughs> ating mga kapulisan at mahalin po natin yung mga uh, namumuno sa ating bayan. So, maraming salamat uh, kay Sir Pareño T V at kay Sir Roxxtrip at kay Sir Moto Moto Patrol Vlog sa inyo pong paglilingkod bilang mga pulis. May pastor, merong uh, biker na pulis, merong uh, vlogger na puli- pulis. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ang dalangin po ni Faceless Raw sa inyo ay patuloy po kayong maging inspirasyon sa maraming mga kabataan at sa mga susunod na henerasyon. At ang dalangin ko rin po ay patuloy kayong ingatan ng Poong Maykapal ng ating Panginoong Hesukristo sa inyo pong pagtatrabaho. God bless po! At susunod pong episode natin pag-uusapan ay maghahanap na naman tayo ng mga pulis na ibablog po natin. At sana naman, hindi nila tayo uh, i-copy strike <laughs> dahil pinalabas natin yung kanilang mga video dito sa ating vlogging. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. At by the way, happy birthday po, no, kay Sir Roxxtrip. Birthday niya po kahapon, Sunday. Happy birthday. <laughs> Happy birthday, sir. At salamat din po sa lahat ng mga nag-subscribe sa kanya sa F L M Family. Yun lang po. God bless.